Ito yung maganda dito sa Canada, no? Sabihin nating malaki yung tax na kinakaltas sa mga tao, sa mga empleyado, ay okay lang kasi nakikita naman natin, aside sa healthcare, makikita natin yung saan napunta. Katulad nito, park, no? This is open sa public. Very well maintained to na park, no? Mayroon siyang mga washroom, mayroong mga garbage, benches, at saka malinis talaga, malinis. So, napunta doon yung ano, yung isa to sa mga napuntahan ng mga taxes dito, yung mga tax na kinaltas sa mga empleyado. So, hindi katulad sa atin sa Pilipinas na pag mayroon kang mga ganitong location na matabing ilog, tabing dagat, ay private, no? Hindi ma-enjoy sa mga tao ang kalikasan, yung nature, kasi private dyan sa atin. Yung dagat, yung along the seashore, no? Yung mga, kung mayroong mga falls, mga lake, ay ginawang private. So, bihira sa atin na mayroong siyang open to the public. Dito sa Canada, lahat ng mga natures ay managed and maintained by the government. Kaya ito isa sa maganda. Kaya ang mga tao ay masasabi natin ito yung pasyalan na pwede mag-relax na libre. Basta be responsible lang, no? Ang mga park dito sa Canada, yung mga day park, no, day use park ay walang bayad. At saka makarelax ka, mga bata makalaro kasi malawak, malaki, kumpleto, may washroom, may benches, may barbecuehan. So lahat mo magawa mo. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na pag mayroon kang mga ganitong area, lalo na pag malapit sa lake, malapit sa dagat, malapit sa falls, ay ginawang private own, tapos may bayad. <laughs> So, kung tutuusin, <laughs> kalikasan yan eh. Kung tutuusin, hindi naman silang gumagawa diyan. Ang kalikasan o ay ang Panginoon ang gumagawa diyan, eh bakit may bayad? Yeah. Okay? Kuya Wilson, follow for more videos. Salamat, salamat, salamat.